Dahil sa busog ka na, Chester, umpisahan na natin ang klase natin at meron akong ipapagawa sa'yo. Eh, Prof, di ba pagkatapos ng recess, uwian na? Mga nasa isip mo talaga, Chester, kung hindi recess, uwian. Dahil sa mga bagyo na yan, posibleng mag-brown out. Ano-ano ang mga dapat ihandang emergency? I-drawing mo ngayon dyan.
A few moments later.
Oh, patingin na ako ng gawa mo. Chimken, S M, treats, toy, Prof, ayan ang mga dinrawing ko. Chimken at treats hindi pwedeng mawala yan kasi paborito ko yan. Siyempre, yung laruan hindi ko rin pwedeng iwanan kasi nginangatngat ko yan. Eh Chester, bakit pati ako nandyan? Eh Prof, kasama kita sa S M. Eh di ba nga Prof, brown out dito sa bahay kaya lilipat tayo ng S M. Aba, very good ka ngayon, Chester ha, kaya bibigyan kita ng score na one hundred one. Sinobrahan ko na, Chester, kasi natutuwa ako sa iyo.
Good job!